So, nandito na po kami tatlo ni Tol Kadjo at si Rusty. Kasi biglang nag-message sa amin si <clears throat> Tol Johnny.
Lalo na nandun si Temyong, no, so nahirapan silang pamilya kaya tumawag, nag-text sila Verdugo sa amin.
Oh, nag-chat sa amin si Tol Verdugo at Johnny. Kailangan nila na marami kami. Kasi emergency yung pag-chat sa amin ni Tol Verdugo at Johnny. So, ito, kasama kami ngayon ni Tol Marky at si Tol Kadjo. Yun.
So, yun.
Oo. Layo ng pupunta natin, Tol. <coughs> So, shoutout pala kay Mami Bibot, Ma'am Ara, Ma'am Taiko, shoutout po sa inyo, Ma'am Gloria Camuglia, <coughs> Ate Tess, and Ma'am Josefina Bale, shoutout po sa inyo. So, sa lahat-lahat ng mga solid supporters o yung hindi pa nakasuporta sa amin, yung bago pa lang dito sa YouTube channel namin. So, <clears throat> mag-ingat po kayo palagi. Shoutout po sa inyong lahat. So, sana mga lods, no, na patuloy po kayong sumusuporta sa bawat channel namin. Yung channel ko kasi hindi pa ako na-monetize, mga lods. Kunti pa lang yung subscriber ko. Malayo pa na ma-monetize ako. <clears throat> So, yan, malayo pa yung pupunta namin.
Ako lang yung walang dalang bag, no? Kasi nasa video may dalang bag. Sabi din, may pagkain sa kanila. Ako lang yung walang dalang pagkain. Kaya kain na ako.
<laughs>
Maabutan talaga kami ng gabi dito mga idol, no?
Sa lahat na no, Tiid na, Santa,
Oo.
Hindi namin alam kung may nakaatang, nakaharang mga kalaban dyan tol, no?
Hmm.
Ate Tess, no, shout out sa inyo lahat dyan, kay Anita Reyes. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay. Thank you, thank you. Lalong-lalo na ikaw ngayon nanonood, no. Shout out sa iyo at maraming maraming salamat po.
Pinatawa mo ko, Tol Marky.
Hanggang natawa na eh.
Sana hindi kayo magsawang sumubaybay at sumuporta sa amin.
Yung pagkain natin dyan, ubos niyo mamaya.
Thank you, thank you talaga mga lods, no.
Hindi pa tayo abot doon.
Sana samahan niyo ako kami tatlo sa aming paglalakbay. At sana kita natin yung at makuha natin yung anak ni Tol Johnny mga lods.
Sabi nila yung sapa lang yung ano namin mga idol, no? Yung sapa lang yung tawag nito. Susundan namin. Susundan kami doon kung saan sila.
Tol, ganda ng sombrero mo ah. Ay, shout out nga pala kay Ate Beth, Ate Claire, shout out sa iyo.
Ikaw nga eh. Ganda nga oh, yan. Shout out sa inyong lahat dyan
Shout out
Opo.
sa nagbibigay nito.
Libis.
Libis yan ah.
Libis.
Libis oh.
Libis.
Libis.
Libis, tol.
Libis yan tol.
Ah, muntik na
Libis.
Tol.
maribis.
Oo.
Pahiram, tol.
Muntik na nga may Elvis.
<laughs>
So, yan, Ate Claire, Ate Beth, shout out sa inyo. Thank you, thank you po.
Tol, kung wala kayong panggatong, tol, tol, nga tol. Libre tol.
Medyo malayo po yung lalakarin natin ito. Oh.
Oo. Sobrang layo pa.
Diyan sa likuran ng bundok na yan mga lods. Diyan kami. Diyan kami pupunta.
Hindi namin alam kung saan sila banda dyan.
Oo.
Oo.
Sa lawak niyan. O baka nandun pa sila sa likod.
Yan.
Para kang mountain climber nito ah. Ano?
Oh. Mag-off muna tayo.
Ito tayo, para mas mabilis tayo.
Para mas mabilis tayong makarating doon.
Sige, sige.
So mga lods, mag-off cam kami, no?
So, mag-walk muna kami mga lods.
Para mas madali tayo makaabot dyan sa paroroonan natin. So medyo malayo pa kasi.
Para di kami masundan mga idol, no?
Oo.
Malayo pa kasi yung location mga lods.
Baka malukit nila yung mga video namin at masundan kami.
So mag-off cam muna kami.
Baka may makasalubong kami doon at saka matrap kami, no?
So
Dahil dalawa na
Hmm.
samahan niyo kami mga lods.
sila nasa likod at sa harapan namin.
Let's go.
So ayan. Abangan niyo yung next video namin.
Sa paanan ng bundok.
Wala kami sa
Nandito na kami sa
Dito na kami ngayon sa
malapit sa area nila Tol Johnny.
ng mga kalaban dahil sinundan namin itong agos ng sapa.
So, paakyat na kami ngayon sa bundok.
Dahil yung nakita namin sa video nila Johnny, malapit lang sila sa may sapa mga lods.
sa
So sinundan namin yung sapa.
mga idol, no?
So, hindi pa tayo nakarating doon talaga sa lokasyon na pupuntahan natin. So may nakita na kami mga lods, may nadaanan na kami. So, kailangan natin na magmasid-masid.
Parang alerto na yung mga tauhan ni Commander Temyong ngayon. Dahil nila, nakita nila siguro sa video ni Johnny na nakita nila yung anak at saka yung
Sila masama
Parang
parang bahay yata ni Commander Temyong yun.
Parang may
Dito yung mga tauhan ni Temyong.
nilalatag si Temyong na mga tauhan niya para magbantay dito. So yan mga lods.
Okay.
Okay. Ano ba? Tirahin mo?
Baka natin baka makabato na natin yun.
Bantay nga yan.
Ito yung tumugtol, baka patignan yun.
So yan mga lods, no. Maraming mga tauhan ni Temyong nagmamanman dito sa daan.
Yan.
Tol, pag may pagkakataon, tol, pwede mo yung tirahin, tol. Ako na bahala magdala sa mga kamera mo. Pero huwag kang kumpiyansa, tol, kasi baka nandyan sa unahan yung iba.
Baka iba yan sila.
Baka marami dyan, matrap ka pa.
Alam naman natin na nandito na sila ngayon.
Oo.
Dahil nakapasok na nila Johnny yung pinagdalhan ng anak niya. So, sigurado ako, tol, na kinakalat na natin yung mga tauhan niya.
Alam kong, kasi alam ni Temyong na susugod tayo. At di din siya magkukumpiyansa dahil alam ni Temyong na nasa ating studio yun.
Oo.
Kaya mabagsik na ni Temyong ngayon, tol, kasi maghiganti din yun. Pag may mahuli siyang isa.
Ay, ganito yun.
Ito, nakita niyo ba sa video ni Bayani na nakuryente si Raven pagpasok niya sa area?
Yun
Ang kurente ba?
kuryente sa Ruben.
Hindi ko nakita yun.
May mga kuryente ata dun sa mga
Kasi maubusan ako ng ano.
load.
Maubusan ako ng load.
Nakita ko lang ito na kuryente sila dun pagpasok nila sa area.
Parang nilagyan siguro ng mga orasyon.
Nilagyan natin yung, oo.
Delikado pala ito.
Malalaman natin yan tol pag nakapasok tayo dun sa unahan. Oh.
Ito may mga nilagay sila dito ng mga ano to.
Tsaka bomba, baka may bomba rin dito.
Orasyon bakod. Ganun ba?
Yati pa lang nilulunggaan itong kahoy na ito ng tignan mo. May mga sako sa taas.
Parang
Parang ano nila.
tirahan na ito.
Baka tirahan nila ito.
Parang mga sniper.
May trapal din dito sa baba oh. Bahay yata ito. Tama.
Pwede kaya siya.
May sira bang ganyan? Meron. Pag may tao sa baba, laglagan mo ng bomba. Laglagan mo ba yan? Kung ako yung kasamahan to, nalagyan ako ng tae. Pabirilin ko talaga. Ito na. Tapang na yun. Dito ko dadaan ko.
Hoy!
Marami sila tol.
Antay lang dire. Manok ko. Dili ko mo mga hunter. Antay na.
Hindi nga. Sabi mo na ba? Sabi mo. Kailangan tayo tago tol.
Ano ba ito?
Abot lang sa itong mga pagkaon. Kanina na kanina nagbantay. Mabuti.
Ito na sila. May tao dito sa baba.
Kita ko. Dito mo. Iwan mo lang kamera mo dito. Para dito yung tunugan.
Bantayan mo yung isa.
Ako bahala dito.
Bantayan mo yung isa ha.
Oo.
Tapos ako nang bahala dito.
Oo.
Yung isa. Pag gumalaw yun, bigyan mo agad.
Oo.
Bigyan mo ng jacket.
Dito lang yan. Ako bahala mag-ano sa kamera niyo. Ako bahala pagtatalon yan. Patay yan sa akin. I-ano mo lang. Isinto mo lang ito.
Oy, kayo! Oh, patay ka dyan!
Dami nito ah.
Makati na yan! Yo! Hoy! Oh, ikaw! Hoy! Ikaw!
Bantayan mo yung isa. Ang bahala dito sa isa.
Sige.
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 Bantayan mo dito ang paligid ha.
Lakasan ko kayo.
Dapat ka.
Dapat ka lang. Kasi yung isa, nakadala sa baba. Tol, pag tumalikod yun, tol. Puntahan mo yung isa ko. Diyan ako sa baba.
Hmm.
Ha?
Oo.
Ano nga kamera? Ano kita yung isa? Yan. Sige, puntahan mo isa, tol. Dito sa baba.
Hoy!
Bilis, tol, bilis, tol. Baba natin sa likodan. Tol, kasyo. Bilis, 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 bilis. Talon ka, tol. Tumalon ka. Nice, tol, nice, tol. Buti na lang wala. Yan. Okay yan. Ha? Yes, ingat ka. Bilis. Kuha-kuha na yun. Tayo lang. Tapos, na, akyat tayo dyan. Dito tayo sa baba tayo. May narinig akong tawanan dyan sa unahan mo. Tara. Tara. Baba sa likodan.
Lilim-lilim na, tol.
Lilim na.
Malungkot tayo dito.
Kailangan natin ng ha?
Safety talaga.
Mahirapan tayo nito.
Kailangan natin magpahinga. Tapos tayo gagalaw.
Kaya ito na. Lilim.
Maghanap tayo ng ano?
Hanap tayo ng papahingahan ito.
Ha?
Hanap tayo ng papahingahan natin.
Hanap tayo ng malaking puno.
Hindi tayo makikita ba? Baka may magsurvey na kalaban.
Kaya nga. Baka tayo pang maisahan dito.
Kung hindi lang sana ito malayo, tol, maaga sana tayo makakarating dito.
Kaya nga.
Hindi man lang, sobrang layo eh.
Sobrang layo. Basta agi. Ari. Ari, agi, eh.
Dito ko sa taas.
Sige. Hindi naman tayo tumawid sa sapa.
Masyadong malamig dyan eh. Wala pa naman akong ligo.
Hindi ka ba naliligo, tol?
Hindi pa ako naliligo, tol.
Maligo ka naman.
Hindi ako sanay eh. Ano? Balik tayo.
Sige. Balik tayo, balik.
Ano?
May sumigaw, tol. Tol, parang hinahanap yung kasamahan. Ha? Parang hinahanap yung kasamahan. Hinahanap yung kasamahan, yung dinali namin natin.
Dinali natin. Baka yung ano, dala ng pagkain.
Agawin natin yung pagkain nila, tol. Kasi nagugutom na ako.
Buti na sana kung masarap. Eh, baka ano, tao rin yun.
Tol.
Baka pakain natin yun.
Baka kasali tayo dun sa pagkain nila, tol. Makisalo tayo.
Baka yan yung pagkain sa alaga ni Temyong.
Saan, saan?
Wala nang dalang hapon sa abang nila.